Mahalaga yan. Pare, pakita ka sa... <laughs> Sabi nila, magkasama na naman tayo. Tropa natin. O, ngayon, <laughs> food trip kami.
Food trip. Ay, si Angel pala, na ano natin.
Ha?
Ah, chat natin.
Ano sabi?
Sabi, naka-ABB na kayo.
Oh.
Na-prank mo.
Kaya ako sila. Si Press nga eh.
Hindi ako nagre-reply eh.
Huwag ka mag-reply. Ah.
Prank mo, dahil mo na prank.
Si Press nga nagulat eh. Yung emoji niya, nakanganga.
Hindi pa kasi tayo ng bukas. Oh, ano ko, ABB na.
Sabi mo, hindi kasi, hindi, sabi mo, ano, dalawa na unit ko.
Pinrank ko ulit. <laughs> Pinrank ko ulit.
Hindi pare, palalabasin natin dalawa na unit mo.
Yung kay Jason. Oh, kala ko ba yung kanina? Kaya.
Pangaragas mo kamo yan. <laughs>
Sila mo ko. ABB ko.
Kaya ano yun natin sila.
Mahal-mahal ng ano nun.